Tangina to, tanghali na, tulog pa rin. <laughs> Ano kaya, ito na lang kaya pagtripan ko. Eh, mamaya na kayo mag-Milo, Bili. <laughs> Kado si Ege tulog.
Bakit, bakit? Tulog. Paabot kang tulog, ha?
So yun, good morning mga idol. Ayan o. Pasikat na ang araw. Aw, sarap pagbilat. Ay, ay, si J R.
Tamata ka ako ba?
Saan kaya yun?
Pero kaya na ba ano?
Ba, ano ginagawa mo ngayon?
Kaya nung... Pagkakasama ba? Parehas natin eh.
Tang,
Ang sakit ng ulo ko ba?
tang ina, tapang Milo na naman. Tang ina.
Lalo ako ah. Dami natin na yun kahapon eh. Tamata ng ano, ng di ba San Sebastian, ng Lumba, ano.
Tang ina, nagmamilo. Tang ina nyo. <laughs> Pupunta ako si Ege, yari kayong dalawa. <laughs> Nagpaabot na naman kayo, nagmamilo sa akin, ha? <laughs> Pupunta ako si Ege. <laughs> Yari kayong dalawa. Sana gising na si Ege. Ge! Ge! Saan yun? Ge! Ito, tulog. Ito. Tangina to, tanghali na, tulog pa rin. <laughs> Ano kaya, ito na lang kaya pagtripan ko. Tangina, tiniligyan ako ng magic sarap nito eh. <laughs> Sila Jera lang papunta na. <laughs> Masabihan. <laughs> Si Ege na lang mapagtripan. <laughs> Pagkakataon lang makabawi dun eh. <laughs> Asan sila Jera? Je! Ayun, Je, mamaya na kayo mag-Milo, Bili.
Bakit, bakit?
<laughs> Kado si Ege tulog.
Tulog! Wala na kuha na tanghali na, pre.
<laughs> Dapat kayo pagtitripan ko eh.
Tulog na.
Eh kaso si Ege nakita ko tulog.
Oo. Tara, pre. Punta ka na, tara.
Ba, pinakita, di ba pinakain ako ng magic sarap nun?
Oo.
<laughs> Halika, Bili.
Eh, tama-tama yan, pre.
Nagpaabot at tulog. Ano sa kanila tulog, boy. <laughs> Bili, bili, tara, bili. <laughs> Ano kaya magandang gawin doon? <laughs> Siya tulog sa kanila, bili.
Tara.
Dahan-dahan lang, baka magising ha.
Ano yan lang, pre?
Ayan, ay, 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 ay. Eh, di ba ano, tulog.
Tulog na, tulog ka, pare.
Tulog. Ay, kami.
Ayan.
Ayan, taina ka, nagpaabot ka pa ng tulog ha.
Hindi na lang, nagpaabot.
Matulog.
Nagpaabot ka ng tulog yan. Ano gagawin natin, pare?
Ay, magandang gawin dyan, boy.
Ha?
Ano?
Bati yung ano, asin.
Asin, asin na lang.
Asin na lang, pre.
Ay,
Kaya nga eh. Baka magising.
wah, asin. May asin ba dyan? Asin.
Ano, pare, ito.
Ay, ay. Kutsara, kutsara. Ay, ay.
Ikaw na.
Eh, Jim, lagyan mo na, Jim.
Hmm. Ikaw na ba yan? Kaya-kaya mo na yan.
Bakit?
Natatakot ang puta. Hindi nga, kaya-kaya mo na yan.
Ano ka ba?
Kaya-kaya mo na yan.
Sige, ako na bahala.
Ano? Natatakot ka ba?
Diba?
Damihan mo, pre. Ya, ya, ya. Sige.
Mga mo. Bawang. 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 Maxi.
Paabot kang tulog ah.
Teka lang, chinelas ko. Ay, ano ko? Ano ko dyan?